So alam ko guys, marami sa atin dito, no, ang nagkakaroon ng copyright issues or copyright claims na violation, no? Ano nga ba talaga itong <laughs> copyright na ito at kung bakit tayo nagkakaroon ng ganitong klaseng violation dito sa Facebook? Ang copyright ay legal right, no, para protektahan ang original work ng isang tao. Okay? Yung copyright owner ay may kakayahan, no, na ipatigil or ipastop yung pangungopya o yung pagpapakalat ng kanyang original work or original creation. Ang best example nito guys ay yung kanta ni Shaira na Selos, 'di ba? Lahat tayo familiar diyan dahil talaga namang nagtrending yung kanta na yan, no? Sobrang popular. So, ang nangyari diyan sa kantang Selos ay nagkaroon ng copyright claim, 'di ba? Dahil nga yung melody na ginamit ni Shaira doon sa kanta niyang Selos ay kinuha niya doon sa kanta, no, ng isang Australian singer na si Lenka na ang title ng kanta ay Trouble is a Friend, no? So kaya nga 'di ba guys, ay yung mga dito sa Reels videos natin, 'di ba? Yung mga videos natin na ginamitan natin ng kantang Selos ay na-mute, 'di ba? Kahit ako meron din akong dalawang Reels videos na ginamitan ko ng Selos na trending audio ay na-mute siya, no? So yung <laughs> dalawang Reels video ko na yun. So kailan ko lang siya na napansin talaga, no? Kasi nga, hindi ina-allow, no, ni Facebook na gumamit tayo ng audio or ng music, no, at ilagay natin ito sa ating content or sa ating videos na hindi naman sa atin or hindi naman tayo ang nagmamay-ari ng audio or ng music. At yan ay nakasulat sa ating community standards. Sinasabi kasi dyan na pwede tayong mag-post, no, ng mga content na hindi tayo nagva-violate, no, ng mga intellectual property rights ng ibang tao. As a content creator, paano naman natin maiiwasan, no, na magkaroon tayo ng ganitong violation, no? Yung mga copyright issues, copyright claims, or copyright match. Ang sabi kasi dito ni Facebook, no, kapag nagkaroon tayo ng copyright claim sa music or sa audio na ginamit natin sa ating video, no, lalo na kung monetize yung ating video, no, yung 20% na revenue doon sa video, no, ay magkakaroon ng revenue ad sharing, no, doon sa may-ari ng music, no. So, ang ibig sabihin, mahati, no, yung revenue ng video, mahati sa content creator at doon sa copyright owner o yung may-ari ng music. Ito lang guys, ang lagi nating tatandaan, no, kahit magbigay pa tayo ng credit, no, doon sa copyright owner ng music or kahit maglagay pa tayo ng disclaimer, no, doon sa video natin na ginamitan natin ng copyright music, ay hindi pa rin tayo ligtas, no, sa mga posibleng copyright issues or copyright claims. Posibleng magkaroon pa rin tayo ng mga ganitong violations, okay? So kapag nagkaroon tayo ng copyright match, no, doon sa music, no, na ginamit natin sa ating video, may tatlong actions, no, na sinasuggest si Facebook na pwede natin gawin. Number 1, accept changes. Ang ibig sabihin nito guys, no, na pumapayag ka, no, sa lahat ng mga pagbabago, no, or sa lahat ng mga gustong gawin ng copyright owner doon sa video mo na nilagyan mo ng copyright music. So example, no, example lang to, na gusto niya na yung lahat ng revenue ay mapunta lang sa kanya. So sumasang-ayon ka doon, no? Kahit anong gawin ng copyright owner doon sa video mo, ina-accept mo yon. So, pinapayagan mo yun. Sumasang-ayon ka doon. Number 2, submit dispute. Ang ibig sabihin nito guys, no, na hindi ka sumasang-ayon doon sa iyong copyright na violation, no? Hindi ka sumasang-ayon na may nalabag kang copyright claim or copyright match doon sa iyong video na in-upload. Kaya, humihingi ka pa ng additional information kung bakit nagkaroon ka ng ganitong klaseng violation. Number 3, remove video. So, kung makareceive tayo ng ganitong copyright match, no, pwede naman nating i-remove na lang yung video natin dito sa loob ng Facebook or i-delete natin yung video natin sa Facebook para wala na tayong iniisip, no, or wala na tayong pinoproblema sa mga violations na mga copyright issues na yan, no, para malinis na uli ang ating account. At ito pa guys, no, marami pa rin ang hindi nakakaalam, no, kapag nagkaroon tayo ng muted videos or na-mute yung video natin, no, or nawala ng sound yung video natin, pwede naman nating i-replace na lang yung audio kung may option doon sa mismong Reels video na replace audio. So kahit mag-replace man tayo ng audio, palitan man natin yung music, hindi pa rin talaga tayo nakakasigurado na yung ipapalit nating music ay hindi tayo makaka-copyright, no? Pwedeng mapili natin ay may copyright music pa rin, no? So ingat talaga guys, no, sa pag-select <laughs> talaga ng music, no? Kung ayaw talaga natin ma-mute uli yung video natin. At isa pa, ang napapansin ko rin kasi, no, kapag nag-replace ka ng audio doon sa Reels video mo, yung audio mapapalitan, pero yung salita mo, yung sinasabi mo doon sa video ay hindi na maririnig. Hindi na siya babalik. Napaka-importante pa naman yan, lalo na kung tutorial yung iyong video, no? As a content creator, no, ay lagi nating tatandaan kapag gumamit tayo ng music or ng audio, no, na hindi sa atin or hindi tayo ang gumawa ng audio or ng music, no, posibleng magkakaroon tayo ng mga copyright issues or copyright claims doon sa totoong may-ari ng music or doon sa copyright owner. So, kung hindi pa tayo monetize, no, dito sa Facebook at gusto talaga nating ma-monetize, no, I suggest, no, guys, na huwag muna tayong gumamit ng mga audio or ng mga music ng ibang tao, no? Lalo na yung mga trending audio, no? Mas maganda pa rin talaga, no, yung ating original audio muna, no? Para naman hindi tayo magkaroon ng mga copyright issues o mga violations, no, na magiging dahilan, no, para hindi tayo ma-monetize. Thank you for watching, guys, and I hope may natutunan kayo sa video na ito, no, na talaga namang pinaghirapan ko talaga itong gawin, guys, kahit na nauutal-utal talaga ako <laughs> sa pagre-record ng video na ito dahil kapag mahaba ang video, alam niyo naman mahirap talaga siyang i-record dahil marami kang sasabihin at ako pa naman, lagi akong nauutal sa pagsasalita. Ayun lang. So, gusto ko rin kasing gawin ito, no, para naman, no, makapagbigay ng kaalaman, no, lalo na sa mga nagsisimula pa lang na content creator dito sa Facebook. So, I hope kahit paano may natutunan kayo dito, guys. And thank you for watching. And pakishare na lang din po, no, para naman makarating din sa mga kapwa natin content creators, lalo na yung mga <laughs> nagsisimula pa lang. Thank you for watching and see you on my next video. Bye, guys!